We are here ulit tayo sa bulungan.
Okay guys, dahil successful yung ating seafood mix uh, food trip, balik tayo dito sa may bulungan.
Pogi, you know, alam mo na.
Kasi last day na natin. Ay, last day, hindi. Malapit na tayong bumalik sa trabaho. Kaya ito,
Ang aking pogi.
Sunod, tayo kakain sunod.
tayo ibabalik dito sana
Ha?
Sunod, saan tayo kakain?
para mamalengke ulit.
Sa bahay na tayo kakain.
Ayun oh, bulto-bulto oh.
Pusit?
Ang dami, grabe.
Alimango?
Talagang napakamura dito.
Bakit anong gusto mo?
Pagkain.
Kain.
Amoy na amoy ang palengke. Makikipagsiksikan na naman tayo.
Ay, ipalit ng plastic, ha?
Yan po, oh, may dala ng timba. Ready, ready na.
At saka yung halagang, ay yung hipon na dalawang daan.
Ready na makipagbakbakan. Ayan na tayo.
Ha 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 ha.
Boom! Boom, Ian.
Hindi na ako bibili ng tulingan.
Pasok.
Pinunta natin dito, kaya tayo nandito sa bulungan.
Hahanapin natin si Suki. Ian. Ano? Dami oh. Yan. Yan, ako muna. Dito ka sa likod. Siyempre, para kita natin ng ano. Ayan oh, may yellow pa. Yellow, yellow. Lalaki. Oh, bangos. one eighty per kilo. Ano ba bibilihin?
Magkano kilo ng pusit? Ha? two thirty. Anong pusit to? Ay, kawa.
two thirty daw ang pusit.
Magkano kilo ng hipon? twenty, ma'am. three eighty. four twenty, three hundred eighty. Okay.
Uy, ang laki. Wow. Eh, seaweeds oh.
Nawala yung kinukuha na natin ng alimango.
Ang mahal ng pampano. three twenty ang kilo.
Magkano kilo? Ha? four thirty.
Uy, ang laki oh. Laki ng dorado oh. Yan.
Nawala yung kinukuha na natin ng hipon dito, ay yung alimango.
Diba?
Nawala si kuya.
Wala stock. Ayan, ganyan sila oh.
Magkano kilo dito?
May hila-hila.
four thirty, four ten.
Uy, fourteen.
four thirty, four ten.
Pati tilapia nandito na yun.
Magkano kilo ng pusit?
Sinabi ko.
Ah?
Saan, ma'am? three seventy, four hundred.
Medyo tumaas ngayon. Magkano kilo dito? four thirty.
Oh, thirty.
Magkano kilo? five hundred ang kilo ngayon, no? Mm. Sige, sige, salamat.
five hundred.
Maganda, mura lang yan, madam. four hundred twenty.
four twenty.
Ayun o, two eighty. Yan, wala na yan.
Dami isda dito talaga.
Medyo medyo tumaas yung presyo natin ngayon.
Tuma Tumaas ang presyo ngayon.
Pero mas mura pa rin
Kung kumpara kahapon.
kaysa bumili sa mga ano na palengke. Pampano, tulingan, pusit, ayan oh. Si ate, naka ano. Yun oh. Oh, tanige oh. Lapu-lapu. Pulang-pula.
Ito yung dalawa.
Hindi na sa huli.
Si Ian.
Laki oh. Tanigi.
one, two, one, one fifty, four twenty.
Ikot-ikot lang tayo. Ikot-ikot para makahanap ng mura.
Magkano kilo? four fifty. Medyo tumaas. Mas mura doon. four fifty ang kilo. Kaya,
Sinicheck kung mataba.
medyo pangit ang alimango ngayon.
Uy, laglag.
Hito. Kapag ano sa, do, doon pa dito makakabili kung sasakali.
Lalaki ng hito ah. Yan ang isda kaya to. Espada, espada. Uy, ang pupula oh.
Lapu-lapu. Magkano kilo ng pusit? three sixty. Medyo tumaas ang presyo.
Tumaas lang ng konti mga kabayan. Tumaas ng konti yung ano, presyo. <laughs> Oh, ayan, hiwas.
Makikiraan.
Uy, siksik, siksik.
Excuse me.
Hindi natin inaasahan mga kabayan, tumaas ang ano, presyo. Tumaas ng konti.
Hindi natuloy. Ano yawin mo? Tilapia?
Dami salmon. Uy, ang laki oh.
Magkano kilo? Ha? two fifty? Ano yung patay na? Eh, isa buhay magkano? four fifty. Ha? Ano yung mga patay?
Ayun, mataba yun. Ayan.
Gusto mo sa patay na tayo bumili.
Oh, walang problema.
Pero mar pero mar malambot siya, no?
Iba yung presyo ng patay at buhay.
Malambot.
Mataba yan. Bubukas lang ako para makikita eh.
Ayan, chinecheck, chinecheck.
Kaso patay na siya eh.
Ito mami buhay. May mga babae dyan.
Di ba kapag patay, hindi ba nat natutunaw ang taba niya habang bumibiyahe?
Ayan o, kahit buksan mo siya, hindi na, lalaki yan, hindi yan.
Mataba.
Kulay dilaw yan. Pag binuksan mo yan, mataba yung loob.
Alanganin kasi ako baka kasi payat.
Ito, buhay. Kahit buksan natin. Mataba yun. Hindi naman kita bibigyan ng payat.
Ano, dito na lang tayo na.
Walang problema.
Pero kapag mga ganito, payat to.
Payat yan, te. Bibigyan kita ng mataba, te. Ayan o.
Sige, bigyan mo ako na, na mataba.
Bigyan na lang kita ng mataba.
Anong pinagkakaiba ng ano nito sa patay?
Ano, tawag dito natatanggal talaga.
Kasi sa lasa, hindi ba siya nagkakaano sa lasa?
Ay, parehas lang. Parehas sila ng lasa.
Pero kay, kailangan pagkadating lulutuin na siya.
Yung iba kasi nilalagay nila sa ref nila.
Tapos,
I-steam nila. I-steam muna nila, tapos lagay sa ref. Para yung laman niya, hindi na, ano,
yun na nga iniisip ko eh. Eto, mat mataba ba to?
mamaya tayo na ubusan natin. Sa latte natin.
Ah, ano, sayang naman.
Para alam, para alam, mataba kasi
Ah, oo, oo, sige, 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 sige.
pag maitim kasi yung loob, payat. O, ayan.
Ah, oo.
Mataba yan. Ayan, gumagano.
Huwag na, tatakas pa eh. Baka tumakas na naman.
Kahit na ano siya. Ayun ulit yung malalaman mo pag mataba.
Hmm.
Mataba yan, te.
Pero parang wala na siyang laman. Ay!
Pero mataba siya. Ayun na, pag ganito, te, payat. Doon titingin ko, titingin ka sa ilalim na lalo.
Oo.
Eh, yung iba kasi kuha lang ng kuha, kahit payat. Ayun, sa babae naman. Hindi siya gaano kataba.
Wala akong... Yung iba kasi di na ano, ang tuloy ko hindi. Gusto nila kuha lang ng kuha. Kaya yung bawal. Sama-sama sila ng payat. Yan. Yung makikita pag malaki. May kulay dilaw. Tulad nito, payat.
Ang gaan niya.
Pero kahit maganda ito, mataba yung loob niya. Ayan. Gawa ka mo ito. Mabigat siya kaso payat. Payat siya.
Eto, ganito payat.
Hmm.
Kahit na ano siya mabigat.
Lagi ba kayo dito?
Araw-araw ko hindi. Hindi naman dinadala namin, no? Ito, oh, kahit wala yung mataba yan. Ay, dinadala namin. Madami yan. Isang box din yan. Mataba yan. Ayan. Hindi mo malalaman pag mataba. Tayo. Ayan. Ayan, pwede.
Daming tao na. Ooh.
Oo, kahit mga maliliit, ang mataba.
Oh, ayan na, napili.
Tapos dito sa, sa buhay, magkano kilo?
four fifty na lang niya lahat. Ano yan?
Matataba kaya to?
Dalawang kilo na lang yan.
Lahatan.
Ibig sabihin, eto na lang yung buhay mo?
Ang masabi mo?
Sige, pwede makabili na isang kilo?
Oh.
Lahatan na yan, eh.
<laughs>
Kasi pag kunwari, bumili ka na isang kilo, may iwan na lang yung iba, ano. Konti na lang, wala na bibili ng iba. Maganda lahat yan, eh. Hindi ko kasi ano may bumibili isang kilo dito.
Ha?
Napaubos ko na lahat. Ayan, kaya luwan mo, dalawang kilo na lang yan.
Hindi na kaya sa budget eh.
Isang kilo lang ba talaga? Talagang five hundred. Tingnan natin ilang kilo.
Halagang five hundred. Ah, sige, sige. Kay ano yan ha, kay Tita Pe?
Ito na lang yung mga babae.
Gusto ko nga sanang bilhin yan eh. Isang kilo.
Dati mo na, te.
Halagang five. Ha?
Dalawang kilo lang yan. O, mura lang yan. Tingnan natin magkano.
Hindi, pabili lang kasi sa akin. Oo. Sige nga.
nine fifty, te.
Tanggalin mo yung isang malaki. Palitan mo nito.
Ayan, nakakuha ng five hundred.
Ay, nga pala, sorry. <laughs> Kahit pick up ito, ha?
Okay. Tayo lipat.
Kuya, magkano kilo? four, four thirty daw. Ano, doon na lang tayo. Dito magkano? Pares lang. Dito tayo. Dulo.
Balik tayo sa pinanggalingan. Titingin tayo ng pusit.
One seven.
Ang laki ng pusit nun ah. Uy, ang laki. Uy, kala ko bawal to.
Pangkilaw, oh. Sanda na lang kilo, pangkilaw. Boy.
Anong pusit po ito? Magkano kilo? three sixty? Parang ganun din kilo ng ano. three sixty.
Yellow pin.
Mahal, dito na lang tayo.
O, ayan, nakakita na dun. Ayan.
three fifty. Wala na eh.
Boss, diretsuhan lang yan, boss.
Tabi, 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 tabi.
Ilan? Ilan, boss?
Kuya, magkano kilo dito?
three fifty yan, boss.
Pareho lang?
Parehas lang po yan.
Ano masasabi mo, boy? Ginawa kang taga-bitbit. <laughs>
Kuya, pwede dyan tayo. Dalawang kilo lang ah.
Dalawa lang.
Oo. Sige, gawin mo ng ano yan, eight hundred.
eight hundred po.
Tapos, bigyan mo ako ng halagang dalawang daan. Para sarado isang libo.
Oh. Ilan, boss?
Halagang dalawang daan lang.
Dalawang daan.
Oo, para sa sarado sa isang libo.
Ayan po, dalawang daan. Ilan?
Kuya, binukod mo yan? Eto bayad, oh.
Ha? Hindi mo may anak. Isang libo po.
Yan na. Malaga isang libong pusit. Uy, Ray to. Ray. Resting Ray.
Pugita. Magkano kilo? two hundred eighty. Doon na tayo bumili ng hipon. Ano lang to?
Dito, magkano? Ganun din.
Parehas lang, parehas lang. Isa lang yan. Ilan te?
Pero po,
Ilang kilo?
um, halagang ano, isang libo. Kaya pilihan mo ko ng malalaki. Tapos bukod dyan, ano pa, um, isang kilo. Bukod sa isang libo.
Ilan sa'yo? Two twenty ko.
Pinipili yan, pinipili.
Isang libo lang to? Isang libo. Saka isang kilo. Ha? Isang, isang libo tsaka isang kilo.
Tapos, halagang dalawang daan din na hipon.
Isang kilo?
Ilang kilo yan?
Isang libo po.
O, isang libo.
Tsaka isang kilo.
Tapos bukod dyan, bigyan mo pa ako na, ng isang kilo.
Greg! Yun yung sa...
Tapos, bukod pa dyan, bigyan mo pa ako ng mga halagang dalawang daan.
Sampo! Sige. Tama-tama na po lahat, guys. Leonard. Start na.
O, bali magkano lahat?
One six twenty po. One two lang. Sige.
Yan.
Ilang ano to? Guys, sampo kami.
Ano pa?
Ano na lang, isang latang tahong, tapos
Salamat po.
galunggong na lang siguro prituin natin sa tanghali.
Naghanap tayo ng tahong.
Ilang peraso ang isang kilo niyan? Magkano nga kilo ulit? Mga halagang tatlong daan. Ay! Magkano sa tahong?
seventy ate.
Magkano kilo? Wala na ba tayong bibilhin?
Ay, bossing. one eighty lang, bossing.
Tahong.
Kuya, isang lata lang po.
Ano pa?
Ilan?
Ayun lang. Yun lang mga kabayan na ating nadali.
Yun lang ang ating presentasyon ngayon. Para sa ating mixed seafood. Uy, napalag-palag pa ang hito.
Okay na?
Ayan na sila.
For the go.
Let's go na.
Ano, let's go. Ay, oo, do, ay, doon pala ako bibili ng plastic. Ayun, doon, doon, doon. Halika, anak, kaya mo na ba yan?
Yan mga kabayan, ang ating ano.
Hindi, ako na, ako na, ako na.
Video sa ngayon. Lakas ni Ian Point. Tayo babatsi na ulit.
Ayun, doon ako bibili ng plastic.